Hmm. Para talaga siyang binignit, guys. Pero hindi ko alam bakit siya may itlog. Hmm, bango. Mmm, sarap. Ang lambot. Grabe. So, what up? Hello mga ka-station. Magandang araw sa inyo lahat and welcome back to my channel. And today ay, kung nakikita niyo po, meron po tayo mga Thai kakanin na kakainin for today. So, let me introduce our uh, Thai kakanin for today. So, meron po tayong uh, bualoy kaiwan. Ayan. So, kai, yung itlog, meron po siyang itlog sa loob guys, no? Ayan, no? Para, kumbaga sa atin, para po siyang binignit. Ayan. So, mamaya papakita ko po kasi buksan natin to. Tsaka meron tayong maliit na ano dito, bowl. Yan. Tapos meron din po tayong pangalawa natin is ito po yung uh, uh, khao niao kaeo bai thei. Ayan. So, para siyang, ano ba yan? Uh, sticky rice pandan. Parang gano'n, no? Ayan. So, sarap po niyan, no? Tsaka pangalawa guys, meron po tayong, ano nga ba ito? Nakalimutan ko, teka lang. Ah, kanom piak pun. Ayan. Tapos meron siya, yung puti niya guys, is yan po yung uh, nyog, no? So ngayon, buksan muna natin to. So kung ano guys, ito rin yung isa sa mga makikita nyo sa mga market guys. May mga nagtitinda po ng mga kakanin doon, mga dessert. Ang hirap naman buksan ito. Parang ayaw yata ipakain to ah. Dali lang guys ah. Parang ayaw, ayaw talaga ipakain guys. Hirap buksan, no? Di mo. Dali lang, dali lang. So guys, medyo nahirapan ako guys. Yun. Parang ayaw talaga ipakain to ah. Aha. Ang higpit ng pagkatali guys. Galit yata yung tindera. Ayaw yata ipakain to ah. <laughs> Tiis lang. And then. Mm. Ang higpit. Ah, so, uy. So ayan guys, buhos ko lang yung ating ano dito sa ating uh, bowl. Ayun oh. Wow. Wow, yun yung itlog guys. Ayan. Uf, sarap nito ah. Yun. Yan. Ano, tabi muna natin guys. So ngayon, ayan guys, so kung nakita nyo guys, para siyang binignit kumbaga sa atin, no? Saan ba yung kutsara natin? Ayan. Ayan, ito naman yung itlog niya guys, oh. Yan. Woo! Sarap, oh. Tapos, buksan natin to guys. Wow. Uy. So guys, oh. Sticky rice siya, no? Sarap. Mm, bango. Maamoy mo talaga yung pandan, no? Pandan leaves. Tapos ito naman yung ano, Yan. Kanom piyak pun. Ha, tapos ito yung ano niya guys, oh. Yung nyog. Yan. Kasi kanina, nung pagbili namin, nasa ibabaw yung lahat ng nyog. Eh, medyo pag, pagbitbit ko, medyo malikot siya yun. Na ano na yung mga nyog sa gilid-gilid, no? So guys, kainin natin. Sa isa natin, tapos ano natin yung lasa. So, kung may binignit sa atin, meron din dito sa Thailand, no? Tingnan natin guys. Hmm. Damit. Ano nga ba yung tawag dito? Yung maliliit, ano? Ano siya eh, parang siyang harina eh. Bilog-bilog-bilog siya. May iba't ibang kulay siya guys, no? Ano blue, may green, yellow. Yan. Sarap, no? Hmm. Para talaga siyang binignit guys. Pero hindi ko alam bakit siya may itlog. Yan. Mm. Mm. Mas masarap talaga siya pag may itlog. Kasi maano mo yung, yung ano niya, yung, yung yellow, yellow niya, no? Oh. Wow, sarap. Mm. Mm. Kaya guys, pag kayo pupunta ng, mga, ng Thailand, mas may ano kayo, try nyo to guys. Masasarap dito guys, tsaka napaka-affordable lang niya guys, no? Ha. Mm. Mm. Ang sarap. Siyempre guys, tikman naman natin itong ano, pangalawa. Ito yung khao niao kaew bai thei na. Sarap. Mmm, bango. Tapos ito naman, parang siyang seeds. Hindi ko alam kung anong seeds yan eh. Ano? Mmm. Sarap niya guys. Tapos, medyo, ano siya no? Medyo parang, hindi siya masyadong katamisan, pero ano siya, ma, mal, malambot yung rice niya. Mm. Tapos ito naman. Um, kanong piyak pun. Yan. Tapos, kanina, dito pa to eh. Nasa gitna pa to. Bakit nasa gilid na to eh? Yan. Hmm, sarap. Ang lambot. Grabe. Hindi ko alam kung ano, parang siyang puto. Mm. Yung puto sa atin, ano, yung parang puto siya, pero yung sa atin, di ba, ano yun eh? Para siyang brown yung color niya, di ba? Ang sarap niya guys. Lambot. Wow. Itong matamis, tsaka ito matamis, hindi, hindi naman gaano katamisan, pero Mm. Sisya lang guys. Ang lakas ng hangin. Yan. Minsan guys, nilalagay ko sa ano, sa ref para medyo malamig. Kaso ngayon, nakalimutan ko siya ilagay sa ref, no? Nakalimutan ko siya ilagay sa ref, no? Ay, akin lang to. May langaw pa. Hmm. Dito na ako sa labas guys para fresh saka para maliwanag, no? Kasi sa loob ng bahay medyo madilim. Mm. Mm. So far guys, yung paborito ko is itong to. Sa tantong to, to. Yung buwaloy kaiwan. So buwaloy, yung kaiwan guys is parang egg, uh, kaiwan, itlog na matamis. O para ba yun? Matamis na may itlog. Ah? Wala alam guys. So ito naman, para siyang biko. Nga pala guys, dito sa Thailand, marami pong mga klaseng sticky rice, no? So, kung napapansin nyo guys, ang dami po talaga. Pagpunta ko sa market, nalilito kung ano ba yung i-vlog ko today? Parang, ito ba, ito ba? Kaso wala silang sticky rice, uh, mango doon, no? Yun talaga sana yung tatarget ko. Kasi, hindi lang kasi talaga sticky rice. Meron din sila ibang fruits guys, kagaya ng jackfruit at saka yung durian. Gusto ko i-vlog natin yung susunod guys sa pag, pag nakita ko sila sa market, bibilhin ko talaga yun. Hmm. Ito naman. Sarap guys. Hmm. Kaya, pag pupunta kayo dito sa Thailand, try nyo yung mga different foods kasi mura naman yan eh. Um, merong, depende po sa market. Yung iba naman, twenty baht lang, yung iba thirty baht. Yan, iba't ibang prices po, no? Depende po sa lugar. Pero usually, mga twenty baht lang yan guys. So ngayon, kasi nung pagpunta ko sa market, ang dami po talagang ano, mga tinda doon sa market, no? Iba't ibang ano, iba't ibang mga dessert, may mga cake din sila. Ngayon, so ito, mga usually, yan, dito, hindi po talaga ito mawala sa market. Meron po talaga niyan. Lalo na to, yan. So, yan yung isa sa pinakasikat nila na kakanin dito sa Thailand. Tapos, mga ito, ganyan. Pero yung iba naman, wala silang ganito kasi, ano, bihira lang po yung iba nagtitinda nito, no? Tsaka, ang dami po talagang klaseng sticky rice na ano. Pero yung isa sa pinaka-famous talaga is yun yung sticky rice mango. Yan. Oops, sarap. Mm.
Oh, grabe. So, ngayon, i-rate ko yung tatlo na to. So, para sa akin guys, ito, number one, i-rate ko po siya ng ten out of ten. So, must try talaga to. So, ito naman, hindi ko masyado siyang ano, siguro mga seven point five out of ten. Yan. Tapos ito naman, kasi gustong gusto ko yung uh, malambot siya. Tapos sarap ng combination niyog, siguro mga eight point five. No, ito. Yan. Pero sa akin ito guys, sarap talaga. Sarap ng sabaw niya. Hmm. Lalo na pag malamig. Sobrang sarap. O kaya, pag hindi nyo naman nakalimutan nyo naman ilagay sa ref, pwede nyo naman lalagyan ng ice. Ano, depende kasi yun. Iba naman, uh, gustong kainin siya ng medyo mainit-init, no? Depende po yun sa inyong style. Kaya, follow your style. So, ngayon guys, nabigyan ko kayo ng any tips dito sa mga kakanin nila. Kaya, try nyo to pag pumunta kayo ng market. Huwag nyo pong kakalimutan i-try para at least kahit paano makapunta kayo ng Thailand, nakain nyo po yung kanilang mga Thai kakanin. Para pag uwi nyo po sa Pilipinas, eh, talagang satisfied po kayo sa inyong mga bucket list about food here in Thailand. So, kung meron man po kayo mga uh, content na gusto nyo pong i- i-gawin ko is please comment down below para po magawa na po natin ng content yan. Lalo na po yung mga masasarap na pagkain nila guys, ng mga spicy food soon guys. At uh, medyo hectic lang tayo sa ngayon pero I'll try my best. So, don't forget to like, share, and subscribe this guys, and comment down below, okay? So, hanggang dito lang po ako guys, and see you on my next vlog. Bye-bye. Sawadee krap!